Wow, ang ganda at ang tibay ng bag na ito. La, grabe, ang ganda ng mga sapatos, parang hindi ginamit. Wow, pang babae pa. Grabe, mga iba't ibang klaseng sapatos to ah. Grabe oh, ang dami pa naman ito. At ito rin, grabe, mga baluna na naman ang nakuha natin ngayon. Hello mga kapilingon! Welcome to my channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman ang ginagawa ng inyong lolo. At nagbakasakali na naman tayo ngayon kung meron ba sana tayong makukuhang basura. Sana naman oh, makakita na naman tayo ng mga basura. Gulat ka no, ang laki ng mukha ng lolo nyo. Bali, itong lugar na aking inikot-ikutan ngayon mga kapilingon ay malapit lang sa aking tinitirhan. Kaya hindi na ako masyadong nahirapan kahanap kung saan yung mga basurahan dito dahil kumbaga palagi na ko na itong dinadaanan. Kaya let's go mga kapilingon for our first dumpster.
Try tayo dito mga kapilingon, baka may makikita tayo. Wala. Ano tayo basura mga kapilingon? Ano, maganda pa ba? May nakita ko dito mga kapilingon, ang daming sapatos mga kapilingon. Kunin natin ang ating magic bag. Ano ba na? On ba kani kanina? Ay, bahala nang mahihiya tayo dito ay. Mahihiya at makukulba ba? <laughs> Pero tayo nakukuha na ano mga kapilingon. Makukulbaan man tayo mga kapilingon. Ay, bagay. Bahala ng ano, walang gloves eh. Sasagol to, eh, namimikos-mikos to mga ano mga kapilingon. Ano ba? Oh. Sapatos pa lang, walang liston. Liston na lang kulang. Ah, merong liston sa ano mga kapilingon, sa separate ba? Idalhin natin ito eh. Oh, merong liston dito. Ito, <laughs> sandal ang cute. Cute ang sandal ba? Ito mga kapilingon, oh, may kunting gasgas lang. Medyo nasira ito. Pang hilhil mo ito mga kapilingon. Pang social ba? Ito. Pang social-social na. Dalhin natin ito eh. <laughs> Baka isulot na sa akong mga anak. Baka isulot. Ito rin oh. Magandang pang ano. Wow! Sapatos na maganda pa. Ay, dalhin natin ito mga kapilingon. Ito. Ibili lang natin. Iiwan na natin yung mga ano. Yung parang hindi na gaano kaganda ba. Parang tulad nito. Parang masyadong na ano ba, na-abuse na. Ito, parang na-abuse na rin. Parang naliki na ba? Ano na.
Ito parang ayos pa ito mga kapilingon. Ito rin maayos pa. Dalawa. Ano natin. Oh, ito maayos pa rin ito mga kapilingon. Wow! Ano ba? Pang eskwela sa mga pagipapitla naman ni rugby. Oh. Maayos pa mga kapilingon. Kaso lang daming lagong. Ito parang hindi na natin ito dalhin. Ito parang hindi rin. Ito dalhin natin. Ito hindi rin natin ito dalhin. Yung pang bata ba? Ito dalhin natin ito. Hindi pa natanggal yung price, no? Yung parang ba, parang ewan ko ba, yung barcode ba yan? Tawag niya. Ito, dalhin natin ito mga kapilingon. Meron pa dito sa loob mga kapilingon. Oh, naka ano na tayo, naka isang bag. Tapos ito. Eh, hindi na natin dalhin, oy. Parang nayanikang aman kamay. Ay, dalhin na natin ito. Nalito ba? Tapos ito, ano natin, ilagpit natin ng ibalik natin. Ayusin natin. Ibalik natin ng maayos. Hanap pa tayo dito. Ang baho dito mga kapilingon. Ito ba? Tsaga talaga to. Tsaga na to. Meron pa dito mga kapilingon. May plastic pa. Parang wala na mga kapilingon. Balik na tayo sa ano, proceed tayo sa kabila. Ano lang, mga ano lang to. Mga maninipis na ano ba, yung mga disposable na ano na lang, disposable na balunan. Disposable na ano ba tawag niyo? Disposable na ano, mga pag ano ba, yung mga box, lunch box, yung ganun.
Kaya let's go mga kapilingon and let's proceed to other basurahan. At dito banda mga kapilingon ay sobrang laki ng tikang natin mga kapilingon ba, dahil ang saya-saya ng lolo nyo dahil meron ng laman ng ating bag at magagandang sapatos pa. Kaya ayan, sobrang excited, halos lumilipad na ba.
Ay, akala ko na off yung mic ba? Putol man ito na. Yung mic ko ba? Pabulyagon kayo. Kasi minsan nawawala. Masuga lang ito. Baka masama tayo niyan. Huwag na lang natin yung galawin. Baka maputol yung daliri natin. Tingin-tingin tayo dito mga kapilingon. Baka may ano tayo. May mahalughog ba? May makikita tayong magaganda. Baka may laruan.
Mga luma man ito mga kapilingon. Wala. Proceed tayo sa kabila. At dito banda mga kapilingon, may nakita tayo. Siguro magaganda ng mga basura ni ba. Ini sa mga kapilingon, dapat tayo mapilian. Mga balunan ng mga kapilingon. Mga balunan, ang daming balunan mga kapilingon. Pilion na to yung tarong na balunan. Grabe. Grabe, ang daming balunan mga kapilingon. <laughs> May ano lang, may halo-halo na to, may daan, may bago. Yung mga bago lang kunin natin mga kapilingon. Kasi kawawa na tayo nito ba. Ang dami yung baga, yung mga ano ba, yung makakapal at saka matitibay ba. Kunin natin. Yung may takip rin kasi bawal, hindi na natin dalhin yung walang takip. Marami nito sa Daiso rin, marami sa Daiso ba, mura naman ito sa Daiso, pabadlong man ito ngayon eh. Mga kapilingon, ay buwak na. Yung mga buwak na. Tingnan natin yung sira na. Ito. Ito sa loob. Tingnan natin dalhin yung sira na. Baka yung mic ko na naman mawala kayo. Wala niya yung mic na ko. Wala. Yan lang dalhin natin mga kapilingon. Ito parang luma-luma. Luma na lang, pero parang lumaan na to. Ito lang dalhin natin. Iligpit natin ang ayos. Kita ba ko sa video ko eh? Ang layo pala ba ng kamera ko? Kaya pala na ano pala ito. Tiltingin. Hihingin natin yung bag, may bag kasi lumaan pala. Ang daming tao ba? Ay, bahala na. Tupperware. Ito lumaan man ang Tupperware to. Parang gusto kong dalhin yung Tupperware na pula. Yung pula nga Tupperware parang gusto ko dalhin. Kasi parang ano ba? Parang matibay ang mukha ba? Ano sa iyo? Sorry, minsan.
예?
Igo sorigi.
예.
Igo.
가져가도 돼? 아, 가져가도 되냐고?
괜찮아요?
예, 어제 버린 거라.
네, 감사합니다. 이거 필리핀 가족 오늘이요.
음, 음.
감사합니다, 선생님.
아, 근데 저걸 켜놓은 거야?
네, 유튜브.
왜? 어?
유튜브.
아, 유튜브?
감사합니다.
음.
Hinanap ko ito mga kapilingon, wala man ang ano ba? Tara, nandito pala. Ito pala sa loob. Ito mga kapilingon, hinahanap ko talaga ito mga kapilingon kasi maganda pa ba? <laughs> Yung pala. Ay, mura lang ito sa tag-jis-jis lang ito na balunan mga kapilingon. Eh, gusto natin na ito eh. Na-record ba ka na? Hinampak na eh. <laughs> Na-record na eh. Eh, klaro na itong live-live na ito na eh. Itong ano, puti, hindi lang natin dalhin itong puti eh. Kasi luma man yung taklob niya. Yung takip niya ba luma? Ay, meron pa isa mga kapilingon. Maganda rin ba? Ay, dalhin natin ito eh. Parang glass siya. Kapal kasi. Ay, dalhin natin ito mga kapilingon. <laughs> Total, hinalugkat ko na. Bayad-bayad na ito ano ba? Sa kapal ng mukha. Ay, meron pa isa, hindi ko nasulod, hindi ko napasok. Ay, na ano, ligpit. Ano na, naghalo-halo na yung Tagalog at saka yung ano natin. Naghalo-halo na mga kapilingon. Ayun natin, iligpit natin ng ayos. Ayusin natin yan. Meron pa dito mga kapilingon. Oh. Tingnan pa rin natin ito. <laughs> Para na akong naano ba? Ay, ko mo naman. Ay, boss. Pistol ni. Pistol ni. Kung mic mga kapilingon ba kay akong mic ba? Yabagon kay kung mic. Montura wala nag. Akong mic, yabagon akong mic. Ani una. Yabag akong mic pa magwala-wala. Ang tingog magwala-wala. Magkuan ka ng muon, mamatay. Mamatay nga mabalik. <laughs> Apa mga kapilingon, ato ning kuno. Ato ning ano, mitrap nabasa naman ta. Ano pa ba? Ano na ako nabasa na eh, magsabo na lang tayo. <laughs> Manabo na kasi ano ba, magbanlawan na lang natin ito kasi ano ba, basang-basa na ako dito eh. Ano na, expose na expose na, kitang-kita na nila na binubungkal lang bungkal lang bungkal na ako ba. Tapos eh, ano natin, pangbayad sa ano natin ba? Ito, marami pa. Dalhin natin yan. Ito palang laruan na sinasabi ko kanina. Sira na pala.
May ano pa. Ano lang dalhin. May isa pa sana, walang ng takip ba? Iligpit na lang natin yan. Wala na kasing takip. May cable wire pa. Kung ano ba, kung magpataod ka ng TV. Ano? Yan natin yan. Ano natin. Ligpit natin ng ayos. O ganyan. Ang dami ng balunan ko nakuha mga kapilingon, no? <laughs> Parang ako nangumpra sa Unitop. <laughs> Sa Unitop na nababankrupt ba? Isulod natin sa bag yung uban ay. Atong ilot-ulot na to niya. Ano kasi, yung ito, marumi ba, marumi. Tapos ano lang, parang linis lang katapat nito. Linis lang ba? Ito marami takip. Ay, dyan na lang ay. Basta dyan, nakasit na siguro yan dyan. Nakasit na siguro ito dito. <laughs> Nagdami tinitingnan ako sa mga ano ba, dumadaan, sabi nila. May pulubi, may pulubing baliw. Pero ako tawa ng tawa pa rin. Grabe. Ano natin eh, ganun natin ba eh. Tinuruan kasi ako sa comment on na paano iligpit. Kaya ito, galigpitin natin maayos. Ayusin natin kasi ano ba? Kasi sayang din. Hindi natin madala lahat. Dalhin natin lahat. Baka mabas na naman ako. Kaya yan. Dalawang bag na dalhin natin. Parang dalawang bag na ito. Ano ko. Buti na lang may isang bag ako dito. O, dalawang bag na kunin natin. Meron ba tayong extra dito? Ano ba yung mic ko? Ah, naka-on pala. Ano kasi yung mic ko? Pating-pating yung mic natin. Meron ko, dalawang bag na. Lumalabas ng isang bag. Makadalawang bag na tayo. Kasi marami na <laughs> nakatingin sa akin. Ay, bahala na. Artista, artista na nga to. Artista na walang pagsahod. Ang bigat nito mga kapilingon. Ang kapal kasi. Ang ingay-ingay ko pa naman. Baka <laughs> ipalis po ako nito. Ay, bilis-bilisan na natin kunti ay. Yan. Okay na. Tapos ito, iligpit natin. Baka akong kasanginlan. Akong pag ano ba. Yan. Tapos ito. Ilagay natin ito dito. Ganyan. Yan. Yan. Okay na. Tapos na tayo. Punta na. Ito na. Akalain mo yun mga kapilingon. Nakadalawang bag tayo. Tingnan mo. Nakadalawang bag. Nakadalawang bag tayo.
Napa man gani tag. <laughs> Wala. Napay tag.
At ito na po mga kapilingon ang ating nakuha kanina. Itong balunan na mayroon din sa loob. <clears throat> Kasi dinala ko to kasi ang kapal. Grabe ang kapal ba? Maganda. Siguro kahit tag 5 to sa atin pero <laughs> hindi naman siguro tag 5 sa atin. No? Ang kapal kasi oh, ito. Hugas lang ang kailangan nito. Ang kapal kasi maganda ang quality niya mga kapilingon. Tapos yung rubber niya ba? At ito rin oh. Ano, marami kasi doon. Tapos yan ako ba? Kasi nakahiwalay itong mga takip at saka itong ano niya. Kaya ano ko doon, siniguro ko ba na wala ko madala na masayang ba? Kasi yung iba wala nang takip. Tapos yung takip may butas, may biyak. Tapos yung iba din may ano, may sira na ba ito. Ang ganda pa mga kapilingon. Ito rin mga kapilingon. Sobrang mga mapakinabangan pa talaga ito ba? Ang kapal-kapal kasi ng ano niya. Makapal ba? Tapos maganda yung quality. Pati rin ito. Ang dami pa. <laughs> Ito rin mga kapilingon. Tapos ito rin. Tapos may nadala akong isang taklob na iwan ko saan yung partner nito. Andito pala. Ito pala mga kapilingon. Ito, malaki ba? Ang kapal mga kapilingon. Ito, ang bigat nga. Dahil sa makapal ya ba? Sobrang kapal. Ito rin mga kapilingon. Ito pala yung partner niya. At ito rin yung bag na last natin nakuha ba. Ano lang yung bag kasi may bubble gum kaya yung itinapon. Pero sobrang bago pa ng mga kapilingon. O, di ba? Ang tibay pa oh. Mas maganda pa to sa ukay sa atin. Meron pa nga siyang pa ano, parang price tag ba. Yung ganito lang may ano kasi, may bubble gum ba na dikitan siguro to sa atin natapunan dahil nakahalo ito sa mga ano ba, sa mga pagkain na mga may milk teahan kasi doon. Milk tea. Parang milk teahan ba? Ano ba yan? Pati ito mga kapilingon, sapatos na pwede ito pang uniform sa bata oh. Pwede pang uniform oh, di ba? Wet look siya. Tapos ang ano pa oh, hindi pa nga natanggal yung ano niya sa ilalim, hindi pa natanggal yung parang price. At ito rin mga kapilingon oh. Maganda pa kasi siya at bagong-bago ba. Sobrang tibay pa, ano bang brand ito? Chakan. Ano ko, iwan ko lang brand ba yung Chakan mga kapilingon. Basta maganda kasi siya. At ito rin mga kapilingon no. <clears throat> Maganda yung ano ba, nagustuhan ko rin dahil ano ba, maganda siya tapos hindi siya parang may ano siya dito ba? Hindi limuot, hindi ano ba?
Ito rin mga kapilingon. So, dalawa, bali magkasing ano lang, magkaparehas lang ba? Iba-iba lang ano, yung brand. Tapos walang kasira-sira, ang ganda pa. Hindi na overuse ba? At pati rin yung boots-boots, dinala ko dahil gusto rin ng panganay ko. Iwan ko ba kung magkasya ito sa kanya dahil size number 37 to eh. At ito rin isa, kasi Nike eh. Eh, basta Nike. Dinadala natin. O yan oh. Tapos yung liston niya. Asan ba yun? Ito ang liston. At yan lang mga kapilingon ang nakuha natin ngayon. Maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel. At sa unay, hindi kayo magsawang manood sa akin video. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat from Feelingero Channel.